Yeah. So, yan natin yung
Following the signs, they say I'm getting closer.
Mm, pawis ko. Hi guys! So yun, ay mag-unboxing tayo ng ating mini grocery. Galing tayo sa bayan. Actually, ngayon ay March twenty-eight. Nandito ako sa bahay namin kasi inaantay ko muna yung yung ano, ang tawag doon, yung Meralco bill namin. So, pumunta muna ako, nag-grocery muna ako. Tapos, di, dumaan ako dito para, tapos uwi na ako pagkatapos nito. So, yun. Ngayon, i-haul ko, ipakita ko sa inyo itong mga namili ako ng konting grocery. Ito yung mga, hindi actually grocery ba, hindi ko alam, basta. Itong napamili ko ay worth two thousand three hundred twenty-seven point two zero. Ako.
So, yan. Pakita ko sa inyo. Pero una pala ay ang binili ko pati Jollibee po, ano, C one. One piece. Limang peraso. So, ito guys. Limang peraso siya. one, two, three, four, five. Lima one piece para sa kanila. Pinabili. Tapos yan, nilagay ko dito sa bag. So, yan ay, di ba yung C one? C one. So, yan. Yun ang unang-una. Tapos, ito. Actually, grabe ang init. Sobra nang hina ako. Layo kasi nilalakad ng binibilihan ko nito. Tapos sasakayan. Tapos yan, bumili ako isang tasty. Tapos isang ketchup. Tapos, yung wipes na pito. Ah, anim lang pala. Kala ko pito ang kinuha ko. Anim. Anim na wipes. Tapos yung palaman, dalawang palaman. Ay, itong cheese ito. So yan, ibabalik ko. Pinulo ko lang, pinakita ko lang. Kasi hindi ko naman mai-haul pag uwi ko doon sa bahay. Sumakit yung ko actually. Sa sobrang init. Oh, nanghina ako. Layo kasi nilalakad. Eh. Ayan, ketchup. Ah. So yun, at saka ito. Tapos may nakita akong yung sinigang. Hindi ko alam actually magkano ito. Kinuha ko lang. Kasi bibili din naman ako ng mix. Tapos ito sabi free daw. So kinuha ko na. Ayan. Hindi ko alam magkano ang sinigang. Titingnan ko kung magkano. Concentrate hot down aging low moisturizer. Hindi, wala naman. Sinigang. O ito, eighty-eight fifty. eighty-eight fifty. Ito, dito. eighty-eight fifty. So, yan. Tapos, at saka itong Latest na choco. Tapos, ano, mm, crispy fry at pancit canton. Bumili ako anim na. Yan, anim na pancit canton with sweet and spicy. So, ibabalik ko na lang. Yun, yun ang binili ko.
Tapos, at saka, isang ano, may lagayan naman kasi ako. Tapos, panty liner, cotton bud, at saka sponge. Tapos, yung lotion na ito para kay Kuya Roy. Tapos, downy, ganito na lang binibili ko. Pang ano na lang. Tapos, sabon. Tapos, napkin. Tapos, bumili din ako nito. Lagas kasi ang buhok ko, grabe. Tapos, ito lang sabon. At saka, itong, may free kasi siya guys, toothbrush. So, yan. Itong kinuha ko. Ewan ko magkaano ito. Tingnanin ko nga. Kasi para kasi ang mahal ng ano eh. Uy, itong lotion pala, one hundred. Itong sa liit na to, oh. two hundred milliliters, one hundred seventeen sixty-five. Ay, ang mahal ano. Tapos, itong close up, one forty-nine. Ito one forty-nine guys. So, yan. one forty-nine parang fifty. At saka shampoo. Yung Pantene na fifty percent yung isa. Hindi ko alam magkano ito. Pantene, shampoo. Pantene. Mahal nito, oh. two hundred sixty-eight point twenty. Kaya pala halos three, two thousand, two thousand three hundred twenty-seven. Lahat. Yun, yun lang napabili ko guys. Mga ano lang, kaunting mga ganun. Biruin mo, ano. Kung minsan kapag ka, ano, hirap bumili ng ganito, no? Sa totoo lang. Kasi parang ibalik ko na lahat. Ang mahal ng bilihin. So, yun, yun lang guys. Yan lang ang aking napamili eh. Ah, so, yan lang. So, pauwi tayo. Iniintay ko lang itong ano. Pahinga muna ako sandali. Nanginig kasi ako. As in, grabe ang init ah. Uy, init pa daw ngayon ay twenty-eight ng March. So, ayan guys. So, tingnan nyo ito. Itong uuwi ako mamaya ah. Ayan. Hmm. Yan naman yung bag ko eh. Ayan. So, ayan guys. See you next vlog. Don't forget to like, to share, subscribe. Bye.
Aking makakakala sa vlog.
Hindi. Ilabas ko lang.
Wala naman chocolate, toto.
Ito.
Hindi na kami. Hmm. Hindi ako sa mama. Pinansin ako ni mami. Ha?
So ayan guys, ang nakikita ninyo ay ito yung mga bigay sa atin galing sa galing sa kapatid ng asawa ko dito. Mayroon kasi silang dumating box. Tapos binigyan tayo ng mga yan, yan ang mga laman. Actually yan ang para kina Roslyn. Tapos hiwalay yan actually. Tapos pa yan naman ang para sa akin. Pero pinagsama ko na dahil dito din naman kami nakatigil sa kanila. So yan ang para sa akin. Tapos yan na. Yan ang lahat. Yan ang pinagsama ko na lahat. Kaya thank you so much kay Roxanne, sa Ate Sonia at kay Kuya Ronald sa pagbigay sa amin nito. At malaking tulong ito sa amin sa aming pang-araw-araw. So maraming salamat at yan. So guys, thank you so much for watching. At kung hindi ka pa nakapollow or nakasubscribe, please follow na guys sa aking ibang socmed sa Sweet Sun at P H.